Magandang magandang araw po and mega mega love shout out sa lahat ng ating mga manonood sa ang sulok ng mundo. Ito na naman po si Kapitana Nehaydz ang magbibigay na naman po ng isang inspiring na kwento buhay O F W. And for today's vlog, ayan, panibagong katas O F W na naman po ang i-share ko sa inyo. So kung dati na i-vlog ko itong bahay ko na talagang proud akong bunga na pinaghirapan ko. At ito po ngayon ay konting post na lang at talagang matatapos na. Ay meron naman na po akong panibagong project or panibagong bunga ng aking pinaghirapan dito sa ibang bansa. So sa panahon po ngayon, sobrang init po and uh, kulang na kulang tayo sa tubig at yung iba pong mga balon ay talagang nawawala na po ng source ng tubig. So ngayong araw, ang isa po sa pinaka-basic na kailangan-kailangan natin sa pang-araw-araw na pamumuhay ay yung tubig. So naisipan ko po na magpatayo po or magpalagay ng tangke ng tubig. So unang-una bumili po ako ng motor, one horsepower lang po yan kasi malapit lang naman yung balon sa bahay ko, nandyan lang po sa likod. So uh, bumili po ako niya ng worth five thousand one hundred at ito din po bumili din ako ng one thousand liters ng tangke ng tubig. So medyo may kalakihan po dyan at medyo may kamahalan. Umabot po yan ng seventeen thousand ang bili ko po dyan. So mas maganda yung mas malaki kasi isahang uh, ipon lang po ng tubig. So siguro mga isang linggo, isang beses lang po magpapaandar ng motor kasi iisa lang po naman yung anak kong nakatira dyan. And someday pag umuwi po ako ay mag-isa na rin po ako sigurong um, gagamit ng tubig. So yan nga po, dahil medyo may kalakihan po yung binili kong tangke ng tubig. So kailangan po talaga matibay na uh, lagayan or matibay po na uh, pundasyon para po doon sa kanyang um, lagayan po. So medyo sa panahon ngayon, hindi rin po basta-basta makapagpapagawa ng mga uh, proyekto dahil sa sobrang mahal po ng materyales. So ang nagastos ko po dyan sa materials ay halos um, kaparehos lang din po ng gastos ko sa labor. So yung materyales at labor po ay umabot po yan ng more or less thirty thousand. Ayan po, and yung bili ko doon sa tangke at saka doon sa motor, pangkalahatan po ay umabot ng mga fifty thousand. So bago po nila i-install yung uh, linya ng tubig at saka yung tangke ng tubig at saka yung electric motor, uh, kailangan po munang linisin yung uh, balon. Ayan, meron po akong sariling balon dyan sa likod ng bahay ko at uh, pinagawa ko yan way back ten years ago siguro. And super blessed lang po talaga ako kasi yung balon na yan hindi po talaga naubusan ng tubig kahit po gaano kainit yung panahon.
Ayan, simula po nung pinagawa ko yan, never pa po naubusan ng tubig. Pero dahil po sa medyo matagal na rin hindi nalinisan at hindi na maintenance, na maintainer, eh medyo kailangan po talagang uh, linisin muna doon sa loob. Ayan. So, meron din po ako sariling poso dyan, pero dahil sa katagalan na rin at sa kalumaan, eh medyo nasira na. Kaya naisipan ko talagang uh, magpakabit po ng tangke ng tubig kaya kahit papaano eh hindi na po mahirapan yung anak ko. Magkakaroon po ng sariling linya ng tubig doon sa dalawang C R ko po sa loob ng bahay at saka sa uh, kusina namin. Ayan, isa po yan sa mga bucket list ko bago ako mag-abroad na magkaroon po ng linya ng tubig talaga sa loob ng bahay kasi naranasan ko rin pong umigib ng tubig sa malayo at alam ko kung gaano kahirap para sa anak kong babae na uh, wala po yung kulang na kulang po sa tubig. Ayan. So, pasalamat ako kasi naandyan yung kapatid ko na pwede kong uh, pagkatiwalaan sa pagpapagawa kahit na wala na po yung asawa ko at wala din po yung mga anak kong lalaki dyan. So, hindi po basta-basta madali mag uh, patayo or magpagawa ng mga proyekto kasi sa mahal po ng mga labor ngayon. Pero syempre may kasabihan tayo, pag ginusto, uh, may paraan at kayang-kaya. At uh, isa po yan sa mga pangarap natin kung bakit tayo nag-abroad, para mabigyan po ng magandang uh, buhay, magandang edukasyon at komportableng buhay yung mga anak natin. At tayo bilang mga O F W, siguro po deserve din po natin na sa pag-uwi natin ay maranasan din natin magkaroon ng kompenyente at uh, komportableng buhay. Um, kapalit po yan ng hirap, lungkot at pagod natin dito sa ilang taong pagtatrabaho sa ibang bansa. Kaya masarap po sa pakiramdam na sa pag-uwi mo ay makikita mo na yung bunga ng iyong pinaghirapan. Masasabi mo na uh, worth it po lahat ng hirap mo, ng lungkot mo, ng pagod mo sa ilang taong pagtatrabaho sa ibang bansa. At deserve rin po natin na magkaroon ng kombenyenteng buhay. So sa mga kapwa ko O F W, sana po ay makapagbigay inspirasyon pa ako sa inyo dito po sa kwento ng buhay ko. Ayan, so ayan po guys, nalalagyan na po ng linya yung tubig yung dalawang C R ko dyan sa loob at saka doon po sa kusina ko. Ayan, medyo pinag-ipunan ko din po ito kasi medyo may kamahalan din at saka hindi rin po basta-basta na makapagpapagawa ka po ng proyekto mo kasi syempre uh, nagsasabay yung gastusin mo sa estudyante, sa pang-araw-araw. Ayan, at saka kailangan po talagang pag-ipunan dahil po sa mahal ng materyales ngayon. So, ayan guys, no, napakaganda lang sa pakiramdam na makikita mo na yung mga pinapangarap mo bago ka mag-abroad, yung goal mo, Na baon-baon yung bucket list mo kung ano yung mga gusto mo mangyari sa buhay mo after ng kontrata mo, ay unti-unti pong natutupad. Kaya dito po sa mga kababayan natin dito sa abroad, sana po ay uh, matuto din po kayong bigyang halaga yung mga pinaghirapan ninyo. Matuto po tayong mag-impok at magtipid. Wala pong masama na minsan-minsan ay bigyan po natin ng reward yung mga sarili natin, mag-enjoy tayo. Pero syempre, priority po natin na mag-ipon. Kasi hindi po habang buhay, andito po, dito po tayo sa abroad. Darating at darating yung panahon na uuwi po tayo at kailangan po natin meron tayong naipon at napundar. So sana po sa mga kapwa ko O F W, uh, makapagbigay din po ako sa inyo ng ibang ng mga inspirasyon at abangan po ninyo yung mga iba ko pang kwento ng buhay na isi-share ko po dito sa vlog ko. So maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat.